Narinig mo na ba ang halaman na kung tawagin ay halamang kilala o mas pamilyar sa katawagang tea plant? Magandang halamang display at makulay sa harapan ng bahay. Subalit batid mo ba na hindi lamang ito basta halamang pampaswerte sa tahanan dahil isa rin itong halamang maraming kagamutan. Mainam palang panlunas sa mayroong UTI, mayroong ubo, at mga problema sa ating tiyan. Kaya naman kung mayroon kang ngang tanim ng halamang ito, ay panoorin mo na ang videong ito dahil napakahusay pala ng halamang kilala o mas kilala sa tawag na tea plant. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Hello, what's up? Your best here. Mayroon ka nga bang tanim na halamang kilala o tinatawag ng ilan na lucky tea plant? Isang makulay na halamang pinaniniwalaan nga na isang maswerteng itanim sa harapan ng bahay. Ang tea plant ay nagmula pa nga sa bansang Bangladesh at unti-unting nakilala sa Southeast Asia, China, Taiwan at Papua New Guinea. Kilala ang tea plant sa ilang katawagan katulad ng palm lily, cabbage palm, o cordyline fruticosa. Isang klase ng munting makahoy na halaman, mayroong mga mahabang dahon na may kulay na karaniwan ay kulay pink, pula, berde, puti o depende sa variegation nito. Namumulaklak din ang halamang ito at namumunga ng mga hugis bilog at kulay pula kung mahihinog. Marami sa atin dito sa Pilipinas ang may tanim ng halamang ito. Hinahayaang lumago at nagsisilbing bakod sa mga bahay. Batid mo ba na napakaraming gamit ng halamang tea plant? At alam mo bang itinuturing nga itong sagrado, lalo na nga sa Papuan culture at sa mga tribo sa Austronesia? At pinaniniwalaan nila na sa pagtatanim mo lamang nito sa harapan ng inyong tahanan ay maaaring makatulong na nga ito upang maitaboy ang mga karamdaman na lalang ng mga negatibong enerhiya sa paligid. Ngunit maliban pa diyan ay napakarami pa ngang taglay na gamit ng halamang kilala. Halika at isa-isahin natin.
Ang halamang tea plant ay mayaman pala sa antioxidant at isang mainam na anti-inflammatory agent. Mainam din ito upang mapanatiling healthy ang ating mga ngipin at gums. Kung masakit nga ang inyong ngipin, magdurog ka lamang ng dahon nito, lagyan ng konting asin at itapal sa masakit o namamagang gilagid. Madalas tayo ay nagpapanik agad tuwing may mga masakit sa ating katawan at bumibili kaagad tayo ng mga antibiotiko. Alam mo ba na ang halamang tea plant ay mayroong analgesic at antipyretic property? Maaari mong panlunas sa mga masakit na katawan, maging sa mga nilalagnat. Maglaga lamang ng dahon nito at gawing tsaa sa maghapon. Kung parati namang masakit ang inyong puson o may dugo ang inyong ihi, inuubo man o may disenterya, magpakulo lamang ng pinatuyong dahon at ugat ng tea plant sa 3 baso ng tubig at inumin din sa maghapon. Mainam din ito sa mayroong asma o sa mga may problema sa paghinga. Ayon din sa ilang pag-aaral, mahusay itong panlunas sa nakararanas ng peptic ulcer o gastric ulcer na dulot ng mataas na acid sa sikmura. At ang panghuli nga ay isang natural sweetener, ang halamang tea plant. Ang mga ugat nito ay nagtataglay pala ng 20% ng asukal. Kaya naman madalas nga itong ginagamit sa paggawa ng alak at mga tinapay. Minsan nga ang ugat nito ay ibinibake ng 4 na araw at nagsisilbing pagkain at sweets o kaya naman ay merienda. Kaya naman hindi lamang isang maswerteng houseplant ang tea plant o ang halamang kilala, kundi isa palang kapaki-pakinabang na halaman. At bilang isang plantita, dapat ay batid mo ang mga pakinabang nitong taglay. Ikaw, mayroon ka rin bang tanim na halamang tea plant?
Nakakita ka na ba ng puno o dahon ng anahaw? Sapagkat kung meron ito sa inyong lugar, ay marapat na batid mo na ang anahaw na ito, maliban sa mainam na panglunas, ay makakain din pala. Hello, what's up? Your best here. Maaaring pamilyar ka na nga sa dahon ng anahaw, sapagkat ito lang naman ang binansagang unofficial na pambansang dahon ng Pilipinas.
Subalit maliban sa mga impormasyong ito, ay marami pa palang pakinabang at gamit ang punong ito ng anahaw. At iyan ang ating pag-uusapan. Ang anahaw, luyong, payong-payong o Saribus rotundifolius ay isang klase ng katamtamang laking halaman, kadalasang tumataas ng hanggang 18 o 27 metro at mayroong malalapad at magagandang mga dahon na animo nga ay sinag ng araw. Nagtataglay ito ng mga mahabang tangkay sa dahon at mga pinong tinik sa bahagi nito. Kaagad mapupuna ang halamang ito na anahaw dahil sa mga magaganda at malalapad nitong dahon. At kadalas ay isang magandang halamang itinatanim sa mga parke at hardin. Subalit marami pa palang pakinabang at gamit ang halamang ito na marapat ay batid mo bilang isang Pilipino. Ang anahaw ay native dito sa atin sa Pilipinas at sa ilang bansa kagaya ng Borneo, Maluku, New Guinea at Sulawesi. At kadalasan ngang ginagamit bilang ornamental na landscaping plant. Ang dahon ng anahaw ay popular ding ginagamit sa paggawa ng pamaypay matapos itong lalahin at patuyuin. Ang batang dahon nito na hindi pa bumubuka ay isa rin palang mainam na gulay. At ang pinakuluang ubod nito, gaya ng ubod ng niyog, ay maaari mo ngang kainin, plain man o isinasawsaw sa kalamansi o bagoong. Ang dinurog naman nitong dahon ay maaaring itapal sa sugat upang mapabilis ang pag-ampat ng dugo at mabilis ang paggaling nito. Naitala rin na ang pinakuluang dahon nito ay maaaring gamiting lunas sa mayroong pananakit ng tiyan o diarrhea. Ang mga bunga naman nito ay makakain rin, samantalang kadalasang ginagamit na bubong ng mga kubo at bahay sa probinsya ang dahon ng anahaw. Pwede ring gawing basket o di kaya naman ay sombrero. Kaya naman hindi nakapagtatakang bansagan itong pambansang dahon ng Pilipinas dahil marami pala itong pakinabang at gamit na hindi natin kilala. Pantawid gutom na ay isang mahusay na halamang gamot din pala. Ikaw, nagkaroon ka na rin ba ng sombrero o pamaypay na yari sa dahon ng anahaw?
Puno ng kawayan, pinakamataas na uri ng damo, maraming pakinabang at maraming gamit bilang kasangkapan sa paggawa ng bahay. Ang mga labong nito ay isa ring masarap at masustansyang gulay. Subalit narinig mo na rin ba na maging ang mga dahon pala nito ay napakarami palang gamit at pakinabang na dala? Hello, what's up? Your best here. Kaya naman sa video nating ito ay ating alamin kung papaano nga bang kakainin, gagawing tsaa at ginagamit na panlunas ang dahon ng kawayan. Ang kawayan nga o bamboo ay isang uri ng evergreen perennial flowering plants sa pamilya ng Poaceae. Ito nga ang pinakamataas na klase sa uri ng mga damo na may kakayahang tumaas ng hanggang 46 na metro. Karaniwang itinatanim o inaalagaan ang puno ng kawayan upang ang mga puno nga nito o katawan ay magamit sa paggawa ng bahay at ilang mga kasangkapan. Madalas ding kinukuha ang bata pa nitong puno o ang labong upang gawing gulay at napakasarap nga nito. Marami pang gamit ang kawayan sa tao, ngunit hindi batid ng karamihan na maging ang mga dahon pala nito na hindi natin madalas pinapansin ay napakarami palang gamit. Ang dahon ng kawayan ay mayaman sa antioxidant, isa rin itong antibacterial, mayaman din sa amino acids, potassium, calcium, copper, iron at zinc. Ito rin ay nagtataglay ng vitamin B6, vitamin A, vitamin E, niacin at thiamine. At dahil mayaman nga ito sa protina, mayroon itong magandang epekto sa ating metabolismo. Kaya naman ang ilang mga kababaihan sa India ay kumakain nga ng batang dahon ng kawayan upang maisaayos ang irregular na buwan ng dalaw. Siguraduhin lamang na malinis at nailuto ng tama ang mga dahon nito. Kadalasan ngang pinipili at kinukuha ang mga lambod nito. Ibinababad sa maligamgam na tubig, kinukuskus ng scrub upang maalis ang mga gilik at maaari mo na ngang lutuin. Maaari mo din itong patuyuin sa araw at gawing isang leaf tea na may lasang kahawig ng asparagus na medyo manamis-namis. Ito nga isang mainam na source ng collagen na mainam sa ating katawan. Subalit ang pagkonsumo nito ay in moderation lamang, na maaaring isang beses nga lamang hanggang dalawa sa loob ng isang araw. Maaari mo ring isangkap sa salad ang dahon ng kawayan at inumin nga ang malinis na tubig na nasa loob ng katawan nito o ang bamboo water.
Sa kasalukuyan nga ay binebenta na rin ang pinatuyong batang dahon ng kawayan online sa halagang 80 hanggang 100 pesos. Kaya naman kung mayroong puno ng kawayan sa inyong bakuran, bakit hindi mo nga ito subukan? Ngayon ay batid mo na na hindi lamang pala ang labong nito ang pwede mong tikman, pati na rin ang batang dahon nito ay maaaring mapakinabangan. Ikaw, nakatikim ka na rin ba ng kawayan o ng labong ng kawayan? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa Best TV.